Bakit may gap ang tiles pag-install? Kailangan ng gap sa pagitan ng mga tiles kapag ini-install para sa ilang mahalagang dahilan. Una, ang mga tiles ay maaaring lumawak o lumiit depende sa temperatura, kaya kung walang puwang, maaaring magdulot ito ng pag-crack o pagkabasag ng tiles. Pangalawa, sa mga flooring o pader ay maaaring gumalaw sa paglipas ng panahon dahil sa settling or iba pang factors, at yung gap ay nagbibigay ng espasyo para sa mga maliliit na paggalaw na ito upang maiwasan ang pagkasira ng tiles. Pangatlo, ang gaps ay kinakailangan para sa grout na nagse-seal ng mga pagitan ng tiles at nagbibigay ng proteksyon laban sa tubig at dumi na maaaring pumasok sa ilalim ng tiles, pati na rin nagbibigay ng structural support. Panghuli, ang pagkakaroon ng uniform gaps ay nagbibigay ng mas malinis at propesyonal na hitsura sa tile installation. Ang gap ay mahalaga upang mapanatili ang tibay at magandang kalidad ng installation ng tiles.